Isang pagbalik tanaw mga kaibigan. Ang video kong ito, ang vlog kong ito, ay isang pagbalik tanaw sa mga nakalipas, nakaraan, nung panahon na naghihirap ako. Siguro yun yung time na pinakamahirap sa kalagayan ko, sa pagkakaroon ko ng sakit na gerd, anxiety, saka depression. Ito mga idol, mga kaibigan, gusto ko lang i-share, ano, gusto kong ibahagi sa inyo, paano nga ba ako gumaling sa sakit na gerd. Imagine, ah, marami talaga ang naghahangad na biglang gumaling sa sakit na gerd. Mahirap kasi, no? Mahirap ang may sakit na gerd. Sa mabilis na, ano, na usapan, mabilis na salita, aksidente talaga yung paggaling ko sa gerd. Hindi ko akalain na sa panahong, um, lubos na naghihirap ako sa sakit na gerd, doon pagagaling yung sakit kong ito. Ano, imagine mga idol, uh, since nineteen ninety nagkaroon na ako ng sakit. Ano, uh, simula nineteen ninety, umabot ng two thousand nineteen, two thousand twenty. Ano, na nalilito na ako, hindi ko alam ang gagawin ko, hindi ko alam kung ano ba talaga ang kondisyon o sakit na meron ako. Marami naman siguro dito sa mga nanonood ng vlog ko o nakakapanood ngayon, kung bago ka lang dito sa, um, kwentuhan natin ito, ano, um, marami ang hindi alam talaga ang kondisyon. Ako kasi, mga idol, mga kaibigan, litong-lito na ako. Ano, nung panahong yun. Ano ba talaga yung sakit ko? Kasi ang daming doktor, ang daming hospital, pati mga albularyo pinupuntahan ko na para lang gumaling ako, para malaman ko kung anong kondisyon ko. Kasi ako mismo hindi ako makapaniwala na yung sakit ko, yung sa gerd lang, yung sa sikmura. Kasi maraming nararamdaman ako. Ano, parang ang hina-hina ng katawan ko. Parang, ah, ilang bulate na lang ang hindi pumipirma, yayao na ako. Pero sa hindi inaasahan mga idol, ano, sa hindi inaasahan, bigla kong nalaman ang pamamaraan kung paano ako gagaling sa aksidenteng pamamaraan lang. Aksidenteng, aksidente lang talaga, idol.
Pero marami na akong mga kwento na naibahagi dito mga idol. Ah, ano lang, siguro tuloy-tuloy ko lang ginagawa. Ah, hindi kasi scripted yung video yung ginagawa ko. Hindi ito yung, ah, nakasulat, nababasahin, ah, pinag-aralan. Kung ano lang talaga yung naging experience ko, kung ano lang talaga yung, kasi yung experience, hindi yan ano eh, hindi yan malilimutan basta-basta, ah, kahit pa, um, baliktad, baliktad din yung pagtatanong, iisa ang isasagot kasi karanasan, nangyari. Ano, hindi katulad doon sa binabasa, sinasaulo, kinabukasan tanungin mo yan. Hindi na niyan alam yung mga pinagsasabi niya kasi ano, ah, pinag-aralan lang. Ah, siguro for video purposes, purposes lang, katulad ng ibang vlog na ano, na um, ginagawa, ano, ah, scripted para makapagpasaya ng tao. Iba yung ano, eh, iba yung ganitong sharing, yung katulad nung sa akin, saka doon sa iba nating mga kaibigan. Ah, kasi ano to, um, nangyari, ano nangyari. Yun mga idol, ah, kaya ako nasabi ng twenty nineteen to twenty twenty, doon ko lang natuklasan kung papaano ako gagaling at doon nagsimula, kung papa, doon nagsimula hanggang sa totally gumaling ako. Ano, natapos ang pandemic, natapos din yung sakit ko. Nawala din. Ano, pero sobrang hirap yung panahong yon. Ano, sobrang hirap. Kaya siguro natuklasan ko makipaglaban ng tunay. Ano, kasi nung panahong wala pang pandemic, nakaasa talaga ako sa doktor sa gamot. Pero yun, dahil sa nakaasa ako sa doktor, sa gamot, tapos mm, tuloy-tuloy naman na hindi nawawala yung sakit, hindi ko na talaga, ang nasa utak ko talaga noon, meron akong cancer na hindi nakikita. Sabi ko, ano kaya to? Ah, ano kayang klaseng cancer meron ako? Bakit ah, hirap na hirap na ako pero hindi nakikita. Siguro kako kulang pa yung pera ko na pagpa-, pagpapagamot para matuklasan. Ano pa kaya yung kailangan kong laboratory? Ano pa kaya yung kailangan kong procedure para makita yung, yung cancer sa katawan ko? Yun yung ano, yun yung, ah, nasa isipan ko nung kasi nga hirap na hirap na ako sa sakit natin. Ano, hirap na hirap na ako. Katulad nyo, mga idol, alam ko hirap na hirap kayo.
Dahil nga doon sa pandemic, nawalan tayo ng access paano tayo magpapagamot. Yun lang naman yung ano eh, yun lang naman yung inaasahan ko sa araw-araw kahit na hindi ako gumagaling, at least, ah, natutulungan, ah, na ano, na um, gumiginhawa yung pakiramdam ko kapag ka umiinom ako ng gamot. Yun nga lang, ah, hindi nagtatagal, bumabalik. Siyempre, hindi yun yung pangarap natin na pansamantala lang, ah, maibsan yung hirap. Ano, gusto natin yung, ah, tuloy-tuloy na hindi na tayo maghihirap sa sakit. Ano. May time nga na nananalangin ako, sana kuhanin na lang ako, hirap na hirap na ako. Alam ko hindi lang naman ako yung nag-isip ng gano'n. Marami. Ano, marami tayo. At, ah, yun nga, yun yung depression. Talaga namang, kasi nakakahiya na, nakakahiya sa pamilya mo, nakakahiya sa asawa mo na parang pampabigat ka na lang, paano mo sila bubuhayin, parang yung mga pangako mo hindi mo matutupad. Yun yung ano, yun yung time na talaga na ano. Tapos nung ano, nung magka-pandemic, sabi, nasa isip ko, paano na yung pamilya ko talaga, walang-wala na, wala nang doktor. Hindi ako tatagal. Hindi ako tatagal, hindi ako sa pandemic mamamatay sa sakit ko. Ang kagandahan dun mga idol, nawalan talaga ako ng time sa ano, nawalan ako ng time sa, um, ah, pagpapaaraw, pagpapapawis, tapos yung pagkain, siyempre, dating kinagisnan, yun at yun. Tapos ang isang naging problema ko, hindi lang doktor yung nawala. Ano, hindi lang yung doktor nawala, pati yung gamot, kung paano ka bibili ng gamot. Although, wala naman naging problema sa ano ko, sa um, aking kinikita. Kasi government nga ako, ah, yun, doon ko nakita na napakaswerte ng mga empleyado sa gobyerno kasi, ah, kahit na dumaan yung pandemic, hindi kami namumroblema sa panggastos. Kasi tuloy-tuloy yung sahod namin, tuloy-tuloy yung sweldo namin. Pero aanhin ko yung sweldo kung ano, kung, ah, mamamatay naman ako dahil hindi ako nakakapagpa-check up, hindi ako nakakabili ng gamot, na hindi ako nakakainom ng gamot. Aksidente. Sabi ko nga, dahil doon sa panahon na yon, nagkaroon ng pahinga yung katawan ko, ano, na sa stress, ano, nabawasan yung stress sa trabaho, pero parang hindi rin naman kasi nga araw-araw natatakot ako kasi parang andun pa rin yung stress. Pero yung physical, mentally stress, yun yung mas lumaki. Siyempre, mas mahirap din naman yun. Pero at least, ah, yung physical, yung sa katawan, nabawasan. Isa na yun sa dahilan kung pa- bakit ako gumaling. Pangalawa, dahil Walang ano, walang nakakainip nakakainip sa loob ng bahay, walang gagawin, may compound kami dito. Nagkaroon ako ng time para magpapawis kasi nga gulong-gulo na yung isipan ko. Hindi ko alam ang gagawin ko. Grabe na yung anxiety ko. Gumawa ako ng libangan sa sarili ko. Nagpapapawis ako dito, paikot-ikot. Ano, ah, natu- nag, nag-ano ako dahil nga mahirap bumili sa palengke, natu- nag-ano ako ng mga pagkain. Taon yun mga idol ha, taon na nakapa, naka-ano tayo nun, naka home quarantine tayo nun. Mahigit dalawang, nasa dalawang taon yun. Sa panahong yun, naging fresh yung pagkain. Gulay. Ano, gulay. Kasi kaming mga nasa gobyerno, halos hindi kami kabilang sa mga ayuda. Kaya dahil may sahod nga kami, kaya yun, ah, mahirap na pupunta ng palengke, minsan natatakot, katulad ko, may sakit nga ako, bakit ako makikipagsalumuha pa sa ibang tao, baka mamaya alam ko na mahina ang resistensya ko, mahawa ako. Ah, yun, ginawa, nagtanim-tanim ng mga gulay, ano, organic siyempre, yan, ah, fresh yung pagkain, hindi sinasadya na at uh, naging tama yung dieta, ano, ano, naging tama yung dieta, hindi katulad doon sa dati na uh, ordinaryong araw ng panahong wala pa yung pandemic. Puro diet talaga, ano, ah, sala yung diet. Hindi, yun, hindi ko sinasadya yun. Isa yun sa dahilan kung bakit ako gumaling. Pangala, ay yung pangatlo, napapaarawan, nakakapagpa-araw ako. Na dati wala na yun, walang, walang time sa pagpapaaraw. Yun yung ano, yun yung mga ilan sa dahilan na, ah, pa, bakit ako gumaling sa sakit na GERD. Tapos dahil nga walang doktor, walang, ah, hospital, walang gasinong gamot, ano, kasi ang hirap bumili talaga ng gamot ng panahon yun. Limitado yung libangan, kaya ang ginawa ko, social media. Nanonood ako kung ano-ano hanggang sa yun, natuklasan ko nga yung ano, yung, kasi nga, bukod sa nagse-search ako noon, ah, ginawa kong libangan na makapag ano, makapag vlog, ano, vlogging. Tapos yun, ah, nagkukwento ako ng sakit ko, ano, dahil ano, dahil, ah, hirap na ako, iba na rin yung may napapagkwentuhan ka. Doon ko dina-, dinala yung kwento, ano, nagkukwento ako ng ganito. Tapos ano, tapos May mga comment ano. Dun ko na nalaman na may mga nagba-vlog ng tungkol dito sa Gerd ano. Yun dun nagsimula nagre-research na ako, ah, marami na akong, um, napapanood ano, mga mensahe din sa mga dating may may mga Gerd din, may mga sakit. Tapos sa Facebook dati nag- naging active ako nung panahong yun na sa ano, sa mga Messenger. Madami akong nakakakwentuhan na katulad ko, naka-adapt ako nung ano, nung mga ginagawa nilang practice. At lahat yun tinatan- tinatandaan ko talaga ano, iba't iba, iba't ibang tao, iba't iba yung turo, iba't iba yung kanilang, ah, nagiging practice sa kanilang sakit. In-adapt ko yung mga alam ko sa mga kwento nila na nakakatulong sa kanila, ano. Yun. Tapos more on dahil nga wala namang gamot dun, ang inaral ko, ang aking ano, ah pinag-aralang mabuti yung mga ano, yung mga herbal, mga herbal, yung mga nagtuturo na tungkol sa herbal, ganyan. Kasi kung gamot yung aaralin ko, wala naman akong bibilhan ano, ang hirap, ayoko na rin lumabas. Kung herbal dito lang sa paligid, sa barangay meron. Yun yung ano, yun yung inaral ko ng inaral. Tapos, ah, more on ang ka- kaya karamihan sa mga natuklasan ko na, ah, nakakatulong ito ngang ganito, ah, organic. Na pagkain. Ano, ibig sabihin yung mga sariling tanim ano. Kasi 'pag sariling tanim pwede mong maging organic kasi hindi ka magfe-fertilizer ano, hindi ka mag-insecticide. Yun. Tapos, ah, diet pala talaga, diet ano, diet ang kailangan. Tapos yung mga natural na medicine, hindi yung synthetic. Ang dami kasing nagko-comment ng ganyan, ang daming mga, ah, nakakakwentuhan mo na may mga sakit, iba't ibang klaseng sakit, yun yung mga sinasabi. Nag-ano na ako, nag-search na ako sa internet, nag-ano na ako, ba't puro gano'n? Sabi ko may may gano'n nga pala. Tapos hanggang sa umabot na ako sa mga, ah, panonood ng YouTube ng mga doktor, yung mga katulad nina Doc Nan. Gano'n yung mga tinuturo nila. Dun nabuksan yung isipan ko, ano. Tapos yun, habang ginagawa ko yun ano, nakakaranas na ako ng mga pagbabago, iba na, kahit walang gamot. Ano, kahit walang gamot. Although tinutulungan ko pa rin naman ng gamot 'pag may gamot ako dahil ng ano yun, um, mabisang ano pa rin yun, eh, mas mas mabilis na pantanggal ng ano, ng sintomas, ano. Pero hanggang sa yun, hindi na ako umiinom ng gamot.
Tapos nung mag-open na ang ating ano, ang ating community, ano, nakakalabas nakakalabas na tayo, ah, yung paligid ay kumaunti na yung, ah, may sakit, yung namamatay, ano, na kumaunti na, ah, pinayagan na tayo maghanap buhay. Nauuso yung ano, dahil ang daming nagka-anxiety doon, ang daming na-depress, ang daming lumabas na sakit sa mga uh, iba't sa mga ano, sa mga kababayan natin. Nauso yung mga on, yung ano, yung network na ano, ng mga food supplement. Ano? Sa totoo lang, ang dami kong inattendan ng mga seminar ng food supplement. At doon ko natuklasan na ang, dahil nga sa seminar, ano, ah, pinag-aralan eh, pinag-aralan nila yan, talagang ang tinuturo nila ay yung mga natural na ano, na medisina. Yun yung makakapagpagaling sa iba't ibang uri ng sakit talaga. Ang dami, ang dami kong, ah, inattendan ng mga seminar, pero wala akong ano, wala akong sinalihan. Ang ginawa ko lang talaga, kaya umaattend ako, <clears throat> nung una, napilitan lang ako umattend dahil mga kaibigan, ah, pina-attend, ganyan. Napilitan lang ako. Tapos yun nga, nagka-idea ako na tungkol sa pagpapagaling. Eh, syempre may sakit ako, di ang ginawa ko, pag may nababalitaan ako mga seminar, uma-attend ako. Ano, nag, ano lang, take note lang ako lagi. Take note lang ako lagi hanggang sa, um, ano, sa napag tagni-tagni ko lahat yung pinag-aralan ko sa mga seminar, pare-parehas lang. Pare-parehas lang ng, ah, ang nagpapagaling sa sarili natin ay ang tunay na pagkain ng tao. Ano, tunay na pagkain ng tao, hindi synthetic. Ano, hindi gawa ng tao, kundi gawa ng may kapal, gawa ng kalikasan. Siya yung, ah, magpoprotekta at, ah, mag, ah, gagamot sa mga problema natin. Yun, yun yung dahilan kung bakit ako gumaling. Ano, nung isipin mo to, eh, eh, ano ngayon, pamula nineteen, yan two thousand nineteen, two thousand twenty, ano, doon yan, two thousand twenty, next, ano yan, ah, buong taon ng two thousand twenty, ah, nag, ano na ako niya, nag-i-start na, nagsisimula na ako niya ng, ah, matuklasan yung mga pagpapagaling, ano, two thousand twenty-one, two thousand twenty-two, medyo okay-okay na ako. Ano, malaki na yung pagbabago sa akin. Yun naman ay naki-, makikita nyo sa mga vlog ko. Kasi yan yung mga panahon na nagbablog na ako. Ano, nagbablog na ako. At may sakit pa rin ako niya na tuloy-tuloy na mm, pagaling ako ng pagaling.
twenty-two, ano, magaling na ako niyan. twenty-three, twenty-four, ano, okay na okay na ako. Ah, dahil lang dyan, isipin niyo mo yung ilang taon lang. Ano, ilang taon lang na ginawa ko yan, pero hindi simple lang pagpapagaling ha. Hindi magic yan na pagka gum-, ginawa mo yan, magaling ka na. Ako, ganun katagalan na, ah, nine, two thousand nineteen, two thousand twenty, two thousand twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. Ano, ganun, ganun. Pero, ano eh, ah, sisipagin kang ipagpatuloy kasi nakikita mo yung, ah, magandang resulta. Ano, um, gumagaling ka talaga, ah, lumalakas ka talaga. Kaya yun, nagtuloy-tuloy ako doon. Isipin mo yung nineteen ninety hanggang two thousand nineteen, pahina ako ng pahina. Pero yung, pero ako, maraming doktor na pinupuntahan, may mga, maraming gamot na iniinom, pero pahina ako ng pahina at, ah, parang wala nang pag-asa. Pero dun sa, um, ah, natural na makikita natin sa kalikasan, gumaling ako sa maikling panahon. Ano, maikling panahon yung kumpara dun sa, um, gamot yung ginagawa ko. Y-, yun, yun yung, ano, yun yung gusto kong i-share sa inyo mga, ah, kaibigan. Yung umasa sa pagpapagamot at saka, um, ah, gamitin yung, ah, bigay ng kalikasan. Kasi yung bigay ng kalikasan, ah, sakto yun sa ating katawan kasi yun yung kailangan. Ano? Nasa inyo pa rin yan kung alin yung gagawin mo, kung yung katulad ng nagpagaling sa akin, kung bakit ako gumaling, kung paano ako gumaling, o yung commercial na gamot na mabibili mo sa butika. Yun lang mga idol, sana kahit papaano, ah, may natutu-, natutunan kayo sa share na, ah, binigay ko dito kung papaano ako gumaling. Siyempre, ah, hindi ko sinasadya, pero pinagpatuloy ko. Ano, ang natural na mga halaman na galing sa kalikasan, tamang dieta, tamang, tamang da-, ah, tamang diet, um, bawas stress, inom ng tubig, pagpapaaraw, pagpa-, pagpapalakas sa katawan, pamamagitan ng ehersisyo, pagdidetox, paglilinis ng katawan, iwasan ang mga de-chemical na pagkain. Yun lang. At, um, sigurado ako na gagaling kayo. Lalo-lalo na yung mga dimantika at maas-, maalat at matamis na pagkain. Bye-bye po at, uh, God bless you. Ingat po tayo at, um, sana katulad ko gumaling din po kayo.